Mga kapuso, sukot sa presyo sang kuryente sa pila ka electric cooperative sa Iloilo nagsaka. Pila ka konsumidor dismayado. Si John Sala nakatutok live sa Barangay Cagbang, Oton, Iloilo. John?
Jert, agwantahon na lang kuno sa mga konsumidor ang tuman kapaang sang tiyempo bangod magakinot sila sa paggamit sang appliances lakip ng aircon kag electric fan bangod sa padayon nga pagsaka sang per kilowatt hour sang kuryente.
Nagapaidalom sa dialysis si Manang Susan gani masami ini nga nagapahuway kun udto kag nagapa-aircon o kon electric fan. Sa nabatian sini nga nagdugang naman sang 1 peso and 42 centavos ang ILECO 1 sang sukot per kilowatt hour sa residential consumers, agwantahon na lang kuno sini ang kapaang.
Ti off eh. Kina-off ang kaya nga i-off eh. Tapos kung mag-ano dyan, i-off lang namon sa temprano.
Halin sa 12 pesos and 71 centavos per kilowatt hour sa bulan sang Marso, yara na sa 14 pesos and 13 centavos subong nga Abril. Suno sa ILECO 1, ang pagpasaka sang sukot ang bangod man sa nagsaka nga mga balayran sang kooperatiba.
The fact remains nga during summertime, ga-increase siya rate. Kung pag gusto-gusto lang, hindi gusto kong mag-increase, oo.
Ang saka sa sukot ang hindi problema para kay Manong Giovanni. Apang kuntani, mabatyagan man kuno nilang mas maayo nga serbisyo.
Sa isa ka adlaw, katatlo sila mag-burnout kisa eh. Tapos siga, patay, siga, patay.
Magluwas sa ILECO 1, nagpasaka man sang sukot ang ILECO 3. Halin sa 9 pesos and 73 centavos per kilowatt hour sang Marso, yara na ini sa 13 pesos subong Abril. Pagsaka man sa mga balayran sa kooperatiba ang ginatudlo rason sang tagdumalahan. Apang ginareklamo sang ILECO 3 ang dugang mga ginasukot sang NGCP kaangay sang mga ancillary services.
Ang aton sining pananawan nga ang tanan nila nga cost kaya nga dapat iya improve their services, ginapasa nila sa consumers naton para kita ang mabayad.
Apang suno sa National Grid Corporation of the Philippines, ang tanan nga mga ginasukot nila ang aprobado sang Energy Regulatory Commission.
This is also consistent sa gina-approve man ni ERC, no, ni Energy Regulatory Commission, kay nag-defer sila anay last March 2024 for that billing. Subong gina-allow nila balik. That's why nag-kolekta naman liwat.
Ginaabi-abi naman sang NGCP ang desisyon sang ILECO 3 nga magpasaka sang reklamo o kon maghimo sang legal action.
Jert, bangod summer na, kalabanan sa mga estudyante ang wala na sang klase. Gani panawagan sang NGCP sa publiko, ilabi na sa mga estudyante kag sa mga kabataan nga likawan ang pagpalupad sang burador malapit sa mga transmission lines bangod kung masangit ang mga ini, nagatuga sang aberya nga nagaresulta sang maintenance activities. Jert?
Madamo gid nga salamat sa update, Kapuso John Sala.